Wala si Arthur sa mansyon ngunit naroon ang mag-iinang Missus Acuesta, Sylvia at Flor. Masama ang tingin ng mga ito sa kanya nang makita siyang nagbabasa sa salas. Kinabahan siya. Walang magtatanggol sa kanya kung sakaling atakihin na naman siya ng mga ito. Napakasarap naman yata ng buhay mo. Nakataas ang noong deklarasyon ni Missus Acuesta. Nakadikwatro ka pa rito sa sala habang nagbabasa ng mga magazines. Ano ang palagay mo sa sarili mo, amo? Antipatika talaga ang babaeng iyan, mami. Sulsol pa ni Flor. Tingnan niyo, sosyal pang manamit. Daig pa ako. Huwag ka nang magtaka, Flor. Sabad ni Sylvia. Bigay ni Don Sobel ang mga damit niyan. Nagbunga na rin ang pagiging alembong niya. Talaga, salo ni Flor. May palagay ako pati si Kuya ay inaalembongan din niya kaya lagi siyang ipinagtatanggol. Tumayo ka riyan, utos sa kanya ni Missus Acuesta. Tumayo naman siya. Aalis na sana siya ngunit pinigil siya ni Missus Acuesta sa pamamagitan ng paghawak sa buhok niya. Pinatatayo lang kita at hindi kita pinaalis. Matigas na sabi nito. Kinakausap pa kita. Pasabunot ang hawak nito sa kanyang buhok, kaya nasasaktan siya. Bakit pati si Don Sobel inaakit mo ha? Urirat ni Missus Acuesta. May balak ka bang maging mayaman? Gusto mo ba kaming lamangan? Tama na yan, pigil ng isang tinig. Si Mister Acuesta na bagong dating. Bitiniwan naman siya ni Missus Acuesta. Doon ka na sa kusina, utos sa kanya ni Mister Acuesta. Lumuluhang tinungo niya ang direksyon ng kusina, ngunit hindi siya gaanong lumayo sa sala. Nagkubli lamang siya sa isang kurtina. Huwag ninyong maltratuhin si Venice, matigas na wika ni Mister Acuesta sa mag-ina. At bakit naman, Emilio? Nakataas ang kilay na tanong ng asawa nito. Iyon ang mahigpit na bilin ni Don Sobel sa akin, paliwanag ni Mister Acuesta. Ayaw niyang nababalita ang inaapi natin siya. So siya na ba ang babaeng pakakasalan ni Don Sobel? Siyento porsyento. At bakit naman kailangan pa nating sumaludo sa muchachang yan? Dahil nakasalalay kay Don Sobel ang ilang negosyo natin. Ayokong madisappoint siya sa atin at kumalas sa aming mga kasunduan. Ah, napaka-arugante. Dinig niya ang lahat ng usapang iyon. Nagtungo na rin siya sa kusina. Napansin siya ni Merlin na namumula na naman ang mga mata. Ano na naman yan? Usisa nito. Wala, kaila niya. Akala niya ay ligtas na siya sa mag-iina. Nang umakyat si Mister Acuesta ay nilapitan siya ng mga ito. Hindi ka pa nakatitiyak sa magiging isa kang Sobel. Banta sa kanya ni Mister Acuesta, Missus Acuesta. Gagawa ko ng paraan para malaman ni Don Sobel ang totoo mong kulay na isa kang ambisyosang ahas na mukhang pera. Wala siyang nagawa kundi ang umiyak na lamang. Daig pa nga niya ang bidang babae ng isang soap opera. Tahan na. Alo sa kanya ni Merlin lang layuan siya ng mag-ina. Sayang ang mga luhang yan. Hindi ko talaga alam kung bakit mainit ang dugo nila sa akin. Daing niya. Sabi ko na sa'yo, naiinggit lang sila sa'yo dahil kahit mahirap ka, maganda ka at ikaw ang napapansin ng mga milyonaryo at bilyonaryo. Saka hindi naman totoong inaakit ko si Don Sobel. Alam na ng Diyos yun. Magdasal ka lang at darating ang panahon, maayos din ang lahat at liligaya ka rin.
May problema yata si Arthur. Iyon ang naisip ni Venice. Bago pa man ang halian ay inumpisa na nitong inumin ang alak. Nasa silid lamang ito at nagpapatugtog ng music sa stereo system. Hindi tuloy niya alam kung anong magiging trabaho niya ng araw na iyon. Wala itong ibinigay sa kanya na gagawin. Sir, kumain na kayo. Tawag niya kay Arthur nang dumating ang oras ng pananghalian. Bahagya niyang iniawang ang pinto sa silid nito at sumungo. Hindi ako kakain. Malinaw na pahayag nito. Ipagdala mo na lang ako ng mapupulutan. Muli siyang bumaba sa kusina. Hindi raw kakain si Sir Arthur. Sabi niya kina Lena. Dalhan ko na lang daw siya ng pulutan. Ano ba ang problema ng lalaking iyon? Ani Lena. Hindi naman mahilig sa alak iyon. Bakit kaya naglalasing? Ano kaya ang problema? Tanong ni Panyang. Ang itanong mo ay kung sino ang problema. Singit ni Marley. Sino nga ba? Nakangiting nagtingin na ng mga katulong. Baka may problema siya sa girlfriend niya. Hula naman niya. Hindi magkakaproblema yun kay Ma'am Margie, pahayag ni Lena. Patay na patay sa kanyang babaeng iyon. Baka yun nga ang problema. Patay na patay sa kanya. Giit na pa niya. Patay na patay sa kanya at hindi niya alam kung paano siya makakakalas, sabad ni Marley. Dahil hindi niya alam kung paano nililigawan ang talagang mahal niya. Nagtinginan uli ang mga katulong na may pilyang ngiti sa mga labi. Akin na nga ang spam at nang maibigay ko sa amo natin, sabi na lamang niya. Ipinagdala niya ng pritong fried luncheon meat at cheddar cheese si Arthur. Nagdala rin siya ng mga ice cubes. Alam mo talaga ang mga gusto ko, nasisiyahang pahayag ni Arthur nang muli siyang bumalik sa silid nito. Diyan ka muna at huwag kang aalis ha. Baka may ipag-uutos pa ako sa'yo. Sir, parang nag-aalangan siyang sumunod sa gusto nito. Baka kasi kung anong isipin ng mga katulong dahil dalawang lamang sila sa silid na iyon, ay sa dito ka muna. Ulit nito. Wala siyang nagawa kundi maupo sa isang stol. Pinanood na lamang niya si Arthur sa pag-inom nito. Napangalahati na nito ang isang bote ng alak at mukhang tinatabla na ito ng alkohol. Nang makailang shot pa ito ay muli itong nagsalita. Alam mo, Venice, hindi ko alam kung anong ipinakain mo kay Don Sobel at sobrang pagpapasunod sa'yo. Kung sa bagay, maganda ka naman talaga. Pero isang disenteng tao si Don Sobel at hindi basta pumapatol sa isang babae. What I mean is, bakit ikaw pa ang nagustuhan niya? Kayong napakabata mo ka pa. Kaya may daw tuloy ako. Ang kabataan mo lang ang interest niya. Hindi siya nagsalita. Tumungga pa ito ng isang shot. Kung sa bagay, pagpapatuloy nito. Maswerte ka kung magiging isa kang Sobel. Irerespeto ka ng marami. You can have it all. Power, money, and popularity. Anyway, mas maganda na ito kaysa mapunta ka sa prostitusyon. Lumagok pa ito ng isang shot. Pero mahal mo nga ba talaga si Don Sobel? Ayaw na sana niyang magsalita, ngunit inuobliga siyang sumagot ni Arthur. Malapit lang ang loob ko kay Don Sobel pero malayo sa iniisip niyo, sir. Deklara niya. Parang arma lang ang tingin ko sa kanya. Come on, Venice, huwag na tayong magbolahan. Alam ko interesado ka rin sa kayamanan ni Don Sobel. Sukat sa narinig sa huling sinabi nito ay napaiyak siya. Napagbintang na naman siya ng hindi totoo. Hindi ako mukhang pera, lumuluhang wika niya, at wala akong intensyon na magpakasal kay Don Sobel. Really, wala sa itsura ni Arthur ang makumbinsi sa sinabi niya.
Kung wala kang interes, bakit tinatanggap mo ang lahat ng tulong niya at ang lahat ng ibinibigay niya sa'yo? Anong gagawin ko? Hindi ko pwedeng itapon ang isang bagay ipinagkakaloob sa akin. Ganun ba? Sinaid na nito ang huling patak ng alak. Halimbawang bigyan kita ng kotse ngayon, tatanggapin mo. Hindi siya kumibo dahil alam niyang hinahamon lamang nito ang sinabi niyang patakaran. Venice, dugtong nito. Kung ibinalik kaya kita noon sa kasa, ano na kaya ang kalagayan mo ngayon? Sa pananalitang iyon ni Arthur, batid niyang nanunumbat ito. Alam niya tinutuos nito ang ginawang pagliligtas sa kanya sa prostitusyon at ang ginawang pagkupkop sa kanya. Bakit kaya? Nakikipagkompetensya ba ito sa atensyon sa kanya laban kay Don Sobel? Tumayo siya mula sa kinauupuan. May mga luha pa rin sa kanyang mga mata. Hindi ko nakakalimutan ang ginawa niyo sa akin, sir. Paglilinaw niya. Malaki ang naulat utang na loob ko sa inyo. Handa akong magpaalipin sa inyo habang buhay. Really? Bahagya itong natawa. Lumapit ka. Utos nito. Lumapit naman siya rito. Maupo ka. Naupo siya sa tabi nito. Nakayuko siya at hindi makatingin dito. Sisinghot-singhot siya habang nagpapahid ng mga luha. Inakbayan siya nito. Alam mo ba kung bakit ako nagkakaganito? Tanong nito sa kanya. Dahil sa'yo. Nanatili lamang siyang tahimik. Hindi ko alam kung anong karisma meron ka, kung bakit maraming lalaking nababaliw sa'yo. Kasama na ako sa mga lalaking iyon. Hindi naman siya nabigla sa pagpapahayag na iyon ni Arthur dahil matagal na siyang may suspetsa na may pagtingin ito sa kanya. Mahal kita. I love you, Venice. I love you. Niyakap siya nito ng mahigpit na para bang ayaw siyang pakawalan. Naghalo ang siya at pagkabahala sa kanyang dibdib. Sir, lasing lang kayo, sabi niya. Hindi ako lasing, giit nito. Mahal kita. Lalong humigpit ang mga yakap nito sa kanya. Bagaman nagsabi ng damdamin si Arthur, nasa impluwensya naman ito ng alkohol. Kaya hindi siya umaasang ganun pa rin ang sasabihin nito kapag hindi na ito lasing. Sir, kahit anong oras handa akong ibigay sa inyo ang sarili ko. Lumuwag ang pagkakayupos nito sa kanya. Hinawakan siya nito sa mga balikat at pinagmasdan. Hindi ako ganun kababaw. Pahayag nito. Hindi ako tulad ng mga lalaking nagkakagusto sa iyo. Hindi na siya nagsalita pa. Naghintay na lamang siya ng anumang gagawin at sasabihin nito. Muli siyang niyakap ni Arthur. Dama niya ang sinseridad sa mga sinabi nito. I love you. Bulong nito sa kanyang tenga. Pero ano ba ang nagustuhan niyo sa akin, sir? Hindi nakatiis na tanong niya. Mahirap lang ako. Katulong lang ninyo. Gusto kita dahil sa pagiging inosente mo. Gusto kita dahil totoo kang tao at hindi mapagkunwari. Sabi niyo mukha akong pera. Muling lumuwag ang pagkakayapos nito sa kanya. Maniniwala lang akong mukha kang pera kung papatol ka kay Don Sobel. Magsasalita pa sana siya ngunit bigla siya nitong niyakap ng mahigpit na mahigpit. Pakiramdam niya ay nalingkis siya ng malaking sawa. Ngunit wala sa isip niya na sisilain siya sa kanyang kapariwaraan. Nasa ganon silang ayos nang bigla siyang magulantang sa isang tinig. Napakalas siya mula sa pagkakayakap kay Arthur. So what a romantic sight, si Margie.
Margie, may pag-aalalang na sambit ni Arthur. Bakit bigla ka na lang pumasok? Bakit hindi ka lang kumakatok? Hindi agad nagsalita ang babae na nakadress ng maikling maikli. Nagsindi muna ito ng sigarilyo. Sabi ng mga maids na narito ka raw sa silid mo at umiinom ng alak. Naisip ko na nalulungkot ka kaya gusto sana kitang sorpresahin. But instead ako ang sinurpresa mo. Kalmanteng wika nito. Wala naman akong ginagawang masama. Pangatwiran ni Arthur. Wala pa nga, pero gagawin mo pa lang. Kung hindi ako agad pumasok, baka nakarating na kayo kung saan niyang chimay mo. Nakaramdam siya ng panliliit sa sinabi nito. Sara, aalis na ako. Paalam niya kay Arthur. Hindi ito kumibo. Halos patakbo siyang lumabas ng silid. Hindi na niya narinig kung anong pinag-usapan ng magkasintahan. Malamang nag-aaway na ang mga ito. Ano bang nangyari? Tanong ni Lena nang pumasok siya sa kusina. Wala. Pagkakaila niya. Ano ba ang mangyayari? Wala raw. Bakit namumula naman ang mga mata mo? Wala nga. Napakibit balikat na lamang ito. Nagkatingin na lamang mga katulong. Ngunit makalipas ang kalahating oras, natanawan nilang masayang bumababa ng hagdan sina Arthur at Margie. Akala niya mag-aaway ang mga ito ng dahil sa kanya. Akala niya itatapusin na ni Arthur ang relasyon nito kay Margie. Hindi pala. Kung ganun, wala naman pala talaga siyang halaga kay Arthur. Mas matimbang pa rin ang girlfriend nitong si Margie. Kung sa bagay, sino ba siya para pag-aksayahan nito ng panahon? Eh, hindi nga yata siya pinagselosan ni Margie kahit nahuli silang magkayakap ni Arthur. Inisip siguro nito. Laruan lamang siya ng binata. Bakit nga ba siya mag-iilusyon? Hindi na siya dapat umasang siyang pipiliin ni Arthur para pakasalan. Kahit tanggap na niya ang bagay na yun, dapat ay itanim na rin niya yun sa kanyang isip para hindi siya masaktan. Nasasaktan siya dahil may pinagtingin na siya rito. Nang sumunod na mga araw ay parang walang anumang nangyari. Ni hindi na binanggit ni Arthur sa kanya ang sinabi nito nung lasing ito. Ibig lamang sabihin niyo, lasing lang talaga ito kaya nasabihan siya ng I love you. Normal na nagdaan ang mga araw nila ni Arthur bilang mag-amo. Ginagawa niya ang lahat ng iutos nito. Sumusunod siya rito. Kapag sumasabit ang kinsenas at katapusan, tumatanggap siya ng three thousand mula rito. Hindi naman masama dahil libre siya sa pagkain at tirahan. Ipinadadala na lamang niya sa kanyang ina sa Cebu kung ano man ang ginawang katwiran ni Arthur sa girlfriend nito. Nang mahuli silang magkayakap ay hindi pa rin niya nalalaman. Tiyak hindi iyon maganda para sa kanya. Tumawag kay Winnie si Don Sobel. Hindi iyon nalingid kay Arthur. Inalam muna ng Don kung sino ang kasama niya sa bahay. Sinabi niyang siya lamang, si Arthur at ang ibang katulong. Nagsabi itong papasyalan daw siya nito. Bakit ka naman niya papasyalan? Parang inis na tanong sa kanya ni Arthur. Ewan ko, sabi niya. Saka bahay naman ito at hindi mo bahay. Kung tatanggap ka ng bisita, hindi rito. Napayuko siya. Kung gusto niya, sir, mangungupahan na lang ako. Mangiyak-ngiyak na pahayag niya. Kung mangungupahan ka, regular mo kayang matatapos ang mga ibinibigay kong trabaho sa iyo. Oo, sir. Hindi ka pwedeng mangupahan. Dito ka pa rin para hindi na kita hinahagilap kung kailangan kita.
Mukhang mainit na naman ang ulo nito. Hindi talaga niya ito maintindihan. Nagagalit ako kapag binibisita siya ng isang lalaki ngunit ayaw naman siyang paalisin. Hindi na niya kinibo ito hanggang sa umakyat si Merle at sinabing dumating na raw si Don Sabel. Sinulyapan niya si Arthur. Sir, sandali lang. Paalam niya. Talagang sandali lang. Pasupladong wika nito. Dahil marami ka pang gagawin. Bumaba na rin siya. Hindi na niya pinansin ang init ng ulo nito. Dinatnan niya si Don Sabel na nakaupo na sa salas. Tumayo pa ito nang makita siya. Good afternoon, iha. Nakangiting bati nito sa kanya. Good afternoon din po. Nakangiti rin ganting bati nito. Naupo siya. Naupo na rin ito. Mabuti po at napasyal kayo. Panimula niya. Naisip ko lang na makipagkwentuhan sa iyo, anito. Naku, salamat po at kahit ganito lang ako ay pinag-aaksaya niyo ako ng panahon. Saka salamat na rin po sa ipinadala niyong mga damit, sapatos at bag sa akin. Actually, maliit na bagay lang yun. Mas marami pa akong pwedeng itulong sa iyo. Salamat po. Pinagmasdan siya ni Don Sabel. Napayuko naman siya na parang nailang. Sumusulat ka ba sa mama mo? Maya-maya ay tanong nito. Opo, sabi niya. Nasabi mo na bang patay na ang papa mo? Hindi pa po. Ayoko po munang mabigla si mama kasi mahal na mahal niya si papa kahit matagal na silang hindi nakikita. Ah, ganun ba? Kayo po, bakit wala po kayong anak at asawa? Namatay na ang asawa ko, pero hindi ako nagkaanak sa kanya. Bata pa po kayo. singkwenta y dos na ako, iha. At naghahanap pa rin ako ng babaeng pakakasalan ko. Napangiti siya. Ano po ba ang hinahanap niyo sa isang babae? Ah, hindi naman ako mapili, iha. Ang importante lang naman sa akin, mabigyan niya ako ng isang anak na magiging tagapagmana ko. Ayoko kasing pagpiyestahan lang ng mga kapatid at pamangkin ko ang kayamanang naging parte ko sa mga paryentes ko. Napakarami niyo po sigurong negosyo at ari-arian. Well, modesty aside, nakakalimutan ko na ang iba. Kung property at negosyo, ako rin ang Chief Executive Officer at Presidente ng korporasyong itinatag ng aking papa. Siguro busy talaga kayo. Mabuti at nagawa niyo pang mamasyal. Muli siyang tinitigan ni Don Sabel. Dahil sa'yo, Venice, malinaw na pahayag nito. Unang kita ko pa lang sa'yo, alam ko na magiging parte ka na ng buhay ko. Naudlot ang pagsalita nito nang may bumusina ng kotse. Tarantang lumabas ang isang katulong upang pagbuksan ng gate ang dumating. Sumilip siya sa bintana. Kotse ni Missus Acosta ang dumating.